Sis, do you know that Rizal flick?
Bakit?
Gosh, it's draining my brain.
Ako rin naman, okay lang naman.
Hindi naman kasi ganun. We studied medicines.
Excuse me, Miss Habon.
Yes?
Miss Calibra is asking for you
Why? For what?
I don't know. It is there in the
Fine. Bye. See you later.
Sige, mauna na ako sa
Bye-bye.
Come in. Excuse me, ma'am. Miss Habon is already here. Okay, let her in.
Good morning.
Morning.
Ma'am, why did you call me anyway? Pumunta sa inyong office.
I just want to inform you that you failed my subject, Miss Habon.
I failed your subject?
Yes, and
Well, it's okay, ma'am. It's just a minor subject anyway.
What an attitude, huh?
Yes, ma'am.
Look at your grades, Miss Habon.
Oh, it's all tres.
It's all tres.
Anyway, ma'am, it's okay for me. But okay, fine. For your peace of mind, what should I do para naman at least I pass your subject?
Since it's just a minor subject to you, di ba, Miss Habon?
Yes, ma'am.
I want you to read the life and works of Rizal, including his writings, and I want you to make summary and reflection about it.
But, ma'am...
No buts, please.
Cut all the bots. I want you to submit this work this coming Friday.
What? Ma'am,
Yes. Nope. Don't cut me off.
Fine. Yun lang po ba?
Yes. Gosh. Goodbye.
Kasi naman tong Rizal na to. Inis talaga to. Is this life and works and writings of Jose Rizal? Ba't ang daming years? There's so many people to need to be. Ano to? Ano ba yan? Inaantok na ako. Kakatamad naman to basahin.
Sa loob ng napakahabang panahon, tayo ay nakubli sa anino ng mga dayuhang umangkin sa ating bayan, mga dayuhang naghari-harian at kumitil sa ating pagkatao. Mistulang binura nila ang ating kasaysayan at kultura. Naging sunod-sunuran tayo na tila mga manikang sumasayaw sa kanilang munting palabas. Nakagapos at walang ibang magawa kundi ang sumunod. Ngunit walang kahit anuman ang mananatili magpakailanman. Sinimulan ko ang paglalakbay upang hanapin ang kalayaan. Iwawaksi ko ang mga simbolo ng takot at mga pangamba na tila bang isang ibon na gustong kumawala at sirain ang haulang pilit na nagkakait ng ating kalayaan.
Mag-ingat ka, Pepe, ha?
Pinagnilayan ni Rizal ang mga pangyayari sa araw na iyon.
Ikaw ba ang bagong dating? Marunong ka ba mag-Spanish?
Oo naman. Huwag mo akong inaapi.
Ha? Gusto mong patunayan? Tara, laban tayo!
Enough! ¿Qué está pasando aquí?
Sa gabing iyon, nagsulat si Rizal kay Teodora upang ibahagi ang kanyang mga karanasan.
Pepe, bakit hindi ka pa natutulog?
May pinagsisikapan na tapusin pa po ako, inay.
Magpahinga ka na, anak. Masyado ka nang nagpapagod.
Pasensya ka na, inay. Ngunit gusto kong maging magaling na mag-aaral.
Alam ko, anak. Naiintindihan mo.
Dito sa Ateneo nagsimula ang lahat. Dito ako unang naging maligaya.
Class, can anyone tell me the conjunction of the verb amo in the present tense? Sí.
Sí, hermano. Amo, amas, amat.
Excelente. Now, is there anyone new in our class? Sí, adelante. Introduce yourself, young man.
Magandang araw, hermano. I am Jose Rizal from Calamba, Laguna.
Welcome, Jose. Don't be shy. Find a seat next to Pedro.
Magandang araw, Jose. Ako nga pala si Pedro.
Magandang araw din, Pedro.
Y el sol brillaba intensamente sobre las verdes colinas.
Jose, hindi mo ba kayang sundan?
Oh, bakit mag-isa ka, Jose?
Medyo pa ako nahiya sapagkat alam mo namang bago pa lang ako rito.
Huwag kang mag-alala. Mabait naman ang mga tao dito. Gusto mo bang sumama sa amin mamaya? Maglalaro kasi kami ng patintero.
Sige, maraming salamat, Pedro.
Jose, ba't hindi ka sumasali sa laro?
Alam mo namang hindi ako magaling dyan, kuya.
Subukan mo lang.
Nawa'y gabayan mo ang aking pamilya at ang aking pag-aaral. Paalam, Ateneo. Hindi kita malilimutan.
Sa liham kay Teodora, ibinahagi ni Rizal ang kanyang pagpapasyang gamitin ang kanyang talino para sa kabutihan ng bayan.
Kailangan kong ipaalam kay Paciano ang aking mga obserbasyon sa pamumuhay dito sa Maynila.
La vida en la universidad es exigente pero enriquecedora. He conocido a grandes profesores y compañeros.
El conocimiento es poder. Utilícenlo sabiamente para mejorar la sociedad.
Sí, padre, me gustaría saber más acerca de los escritos del Dr. Fyodor Jagor.
Excelente pregunta, señor Rizal. <clears throat> Noche de estudios, señor Rizal.
Buenas noches, Padre. Magpapatuloy lang ako sa aking pagsasaliksik.
Un tema interesante.
Talaga naman po, Padre. Napakalawak ng aking natututunan.
La curiosidad es una gran cualidad para un individuo, pero también es importante descanso.
Tiene razón, Padre. Me retiraré pronto.
Disfruta el viaje del conocimiento, señor Rizal. Pero no olvides cuidar de tu salud.
Gracias por su invitación.
Magandang hapon. Kumusta ang iyong pakiramdam niya?
Masama po ang aking pakiramdam at ngayon po ay namumulong ang aking mata.
Huwag kang mag-alala. Susuriin kita. Maaari ko bang suriin ang ilang parte ng iyong katawan?
Maaari po.
Nalulungkot ka ba dito sa Dapitan, Jose?
Nalulungkot. Ngunit patuloy pa rin akong naniniwala sa ating bayan.
Siano, pasok ka.
Sepe, kumusta? Hindi naman. May dala ako para sa'yo. Ano ba ito? Yan ay isa sa mga libro na aking nakolekta. Isa sa mga panitikan na gawa sa lengguwaheng Pilipino at siguradong dadagdag rin.
Salamat, Pasiano. Talagang napakalaki ng tulong ng librong ito, lalo na sa aking pag-aaral.
Puso ng binatang ito, nag-aalab ang pagmamahal sa bayan at sa kanyang singsing.
Napakaganda po ng nobelang ito, Dr. Rizal.
Talagang iniisip natin ang ating sariling kalagayan.
Ang panitikang ito ay nagpapakita ng kasaysayan at damdamin.
Jose, what do you think our future will be?
It's uncertain, Josephine, but as long as we have each other, we can face anything.
And I believe in your dreams, Jose. A brighter future for the Philippines.
I believe in your love, Josephine. You give me strength.
Now, I fully understand why Ma'am Culebra gets mad at me when I failed her subject and wants me to study your life, Dr. Jose Rizal. Puno naman pala ito ng mga aral na talagang kapupulutan ng kaalaman at inspirasyon.
Hindi ka man gumamit ng baril, bolo o espada, ngunit ginamit mo naman ang iyong papel at pluma upang sumulat ng mga akda na makakapukaw sa isipan ng maraming Pilipino upang ipaglaban at ipagtanggol ang ating bayan.
Alam mo na kung bakit ninais mong pag-aralan mo ang buhay ng ating bayani.
Opo, ma'am. Ngayon po ay naiintindihan ko na. And I'm proud to say na matatapos ko yung pinapagawa mo sa akin. Kahit bukas ko pa ipasa. Nga pala, libro mo, ma'am.
Tunay ngang ikaw ay dakila, kaya salamat sa iyo, Ginoo. Dahil ako, ang aking pamilya, at ang bawat mamamayan ng bansang Pilipinas ay malaya. Pangako, Rizal, lahat ng aking natutunan sa aking paglalakbay sa iyong mundo at panahon ay akin na ring ituturo sa mga kabataang tila nakalimutan na ang mga sakripisyo at kadakilaan mo, kasama ng iba pang mga bayaning kasama mong lumaban upang tuluyang maging malaya ang ating bansang Pilipinas. Muli, salamat, Jose Protacio Rizal Mercado y Alonso Realonda.